Several months ago ko pa sinabi yan, the looming impeachment of Sara Duterte. Matagal na nating sinabi yan. <laughs> At marami nga nagte-text sa akin, "Oh, tama sinabi niya." Eh, ano bang tama? Talagang i-impeach nila yan. Alam mo ba kung bakit? <clears throat> Under the Constitution, the punishment, penalty for an impeached official extends beyond removal, pati disqualification sa twenty twenty-eight at kahit na anong panahon, <laughs> eh disqualified na siya to hold office under the Republic of the Philippines. Yan talagang target nila. Mulat sapul yan ang tinatarget nila na kailangan mawala. Siya ang magiging hadlang sa mga ambisyon ng mga gustong sumunod sa pangkasalukuyang Pangulo. Kaya, nagsanib puwersa na sila, as you said. Yung dilaw, yung kaliwa, ay yung administrasyon kunyari, hindi kasama kasi sabi ni Presidente Marcos Junior, "Huwag na kayong mag-file. Walang uh, kararatingan niya kasi hindi naman makikinabang ang bawat Pilipino." Yan ang sinasabi niya. <laughs> Pero, para hindi halata, <laughs> kasama. Sapagkat wala naman nangyayari sa Kongreso na hindi alam ng Presidente at hindi niya inaayunan. Nangyari lang yung hindi pag-ayon ng isang presidente sa panahon ni Pangulong Duterte kasi hindi siya nakikialam talaga. Nalaman niya nga nang nagkaroon ng change of speaker nung siya ay dumating sa SONA at nagulantang na lang siya, may bago na pala speaker.